Panukalang total ban sa paputok, inalmahan ng ilang nagtitinda sa Bocaue, Bulacan. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nabahala ang ilang nagtitinda ng paputok sa Bocaue, Bulacan sa panukala ni DILG Secretary Benhur Abalos na total ban sa paputok. Marami umano ang maaapektuhan kapag nawala ang industriya ng fireworks dahil dito umaasa ng panggastos pang-araw-araw ang mga nagtitinda nito. Suportado naman ng Philippine Pyrotechnics Manufacturers Dealers Association ang regulasyon sa mga paputok, ngunit nanawagan itong pag-aralan ang total ban. Paliwanag ni Lea Alapide, presidente ng PPMDAI, na tignan sana ng gobyerno ang naidudulot ng mga paputok bilang entertainment sa kultura at turismo ng bayan. Ayon naman sa fireworks manufacturers, sa halip na ipatupad ang total ban, tutukan sana ang mga gumagawa ng iligal na paputok na siyang nagdadala ng panganib sa tao. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.